Eh? Mm-hmm. Dudura, dudura. Narito tayo ngayon sa Dalton Pass, boundary ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya upang tumungo na namang muli sa Cagayan upang hanapin ang isa pang itim na cobra na nakapatay ng tao. Pang-apat na kaso na nai-report sa atin pagkatapos ng kaso ni Sherwin Udarbe ng Amulung, Cagayan. At siyempre kasama po natin si Mocha Puno at sasamahan po tayong maghanap ng nasabing cobra ni Super Coco.
Samahan po natin sila dito sa Cagayan. Yan.
Sa Barangay Calillauan ng Solana, Cagayan, umaga, Disyembre singko, natagpuang nakahandusay at wala ng buhay si Mang Cris Cabrido sa tabi ng balon ng patubig.
Nung tinakbo daw siya sa Saint Paul Hospital, ano, dead on arrival na, wala na talaga. Eh, sabi daw ng doktor, baka nga daw nakagat ng ahas kasi na, nagkulay yellow daw yung dito sa malapit sa mga ano ng noo niya at dito rin daw sa malapit sa bunganga niya.
Makalipas ang tatlong araw, ang aso naman ni Mang Cris na kasakasama niyang pumunta sa bukid ang namatay, marahil ay tumulong ito sa pakikipaglaban sa ahas.
Ang kinagagawian po kasi nung aso namin na yun is pag pupunta si mister ko doon, sumasama po. Tumamlay pa lang po yung aso.
Eh,
Tapos ikatlong araw po namatay yung aso po.
uh, oh, sige, sige po, magkita na lang po tayo sa...
At sige po, maraming salamat po.
Uh, maraming salamat din po.
Baka kako may itlog yung ahas, kaya ganun ka
Ah, um, opo, malalaman po natin yan kung may pugad po siya doon. Pero since mm, nakapatay na po siya ng tao, siguro dapat dapat wala po siya doon. Kaya hanapin po natin siya.
Ang kwento nung nagpunta rito, ah, nung pupunta raw siya ng tindahan, handun pa at nagpipitsel kasi kasalukuyan pong nagpapatubig. Ade, pagbalik niya, wala na raw at nakahiga na. Tapos, ah, nag-ano sila ng first aid pero wala na raw talaga po. Ganun.
Ayun, inexplain sa akin ni doktora na It's either foul play ang nangyari. So ako, hindi ko naman, kung foul play, it's either person po kasi yung nasabi ni doktora, pero wala siyang klaro na sinabi. So, wala po, kasi binalibaliktad ko si father ko that time nasa E R.
Wala po siyang ibang sugat maliban po dito sa...
Tiningnan ko yung ulo niya hanggang sa back niya, kung may lamat ng palo or what, natubo or what, wala po, as in.
Opo. So, so ito po, ito lang pong parang fang mark ang nakitang sugat niya.
Yes po.
At napansin ko po, maitim po itong paligid ng kamay niya.
Mm. Ayan po.
Parang hindi po ito yung karaniwang itim na cobra na nandito kasi sobrang laki siya.
Yes. Opo, o
Yung karaniwang cobra, ang mga kagat po ng, na nangyayari doon. Usually po, dito lang po pababa.
Oo, and then may napansin pa po kami ni doktora kasi inexplain po niya, yung doon sa may binti niya, parang may pumulupot na parang yung
Dahil
Taas ng tuhod kami.
rope sana na may pumulupot ng grip. So, I think tatlo yon na pulupot.
Ah, miga.
Pero hindi ko na kasi napicturan yun.
baka, baka posibleng na, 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 na nakipagbuno siya.
Pinapuluputan
Op opo.
Kaya hindi po siya ano. Yung king cobra po kasi, kung malaki talaga, nakakatayo yan ng ganyang kataas. Ngayon kung may atakihin siya, kada mahawakan mo yung katawan niya, pwede siyang umalsa.
I see.
Kaya yung nakakagat po ng mga king cobra, usually po multiple eh. Multiple na kagat. Kaya po siguro ganyan yung kondisyon ng pagkakagat niya, parang may tatlong ano. Kasi bali inulit po yung pagkakakagat ng cobra. Yung nung nakakagat na siyang ganyan, bali i- inulit niyang ganyan. Kaya umangat, naging tatlo yung parang hiwa, naging tatlo, tatlong apat na fang mark siya, tapos tatlong parang hiwa.
Diyan sa may sa may ano.
Kasi sobrang ta- sobrang talim kasi yung, yung sobrang tulis yung pangil ng mga cobra.
Ah.
Na kapag ka kumayod na ganyan, par- kaya yung sugat niya parang hiwa tapos tusok. Eh, ibig sabihin niya, inangat niya at inulit niya yung pag-inject ng inulit niya yung pag-inject ng kamandag.
Opo, opo. Nakipagbuno.
Karaniwan po yung king cobra, yung mga na-encounter po namin ng mga tuklaw, tuklaw ng king cobra, multiple po yun, mula ulo, katawan, hanggang, hanggang dito sa ibaba, may mga tama po yan.
Ay.
Ang mga king cobra na siyang pinakamalaking uri ng makamandag na ahas sa buong mundo ay karaniwan sa mga mabundok na lugar tulad ng Cagayan Region. Sa barangay Katarawan ng kabilang bayan ng Amulung, isang king cobra ang nakapasok sa isang bahay.
Takal.
Heng au basal ko ti tiles na heng.
Kun, okay lang.
Ah, natayatan! Oh, ang ganda na. Oh, ang ganda na.
Ikaw yung pinasok ng king?
Yung kapatid ko po.
Ah, saan nanggaling yung king?
Doon po yata sa likod namin po. Kasi po, kwan, palayan po doon.
Ah, palayan.
Tas umaambon pa po ng time na yun.
Ah, at saka malapit na kayo sa mga bundok, ano?
Opo.
May mga bundok na dyan. Saan siya dumaan?
Dito po. Kasi po naka-open po ito ng time na yun. Dito po.
Sa silong ng
Nagpaganito po, dumaan po dyan.
Ah, nakita nyo lang na dumaan na ganyan. Pumunta sa...
Nakita niya po na nandyan. Tapos, katawag niya po si Papa. Tapos nung pag-uwi ko po, "Kuya, may ahas," sabi niya. Di pa po ako naniniwala. Tapos nung inopen ko po yung kwarto niya, tinignan ko yung baba, meron po.
Paano, paano niyo?
Pakyat na po sana dito.
Mabuti walang na, mabuti, nasa loob siya mismo nung...
Opo, dito po siya. Nakaganito na po siya noon.
Ah, to, dahil nakita niya, umakyat na siya dyan.
Opo.
Tapos paano niyo na, nahuli yung ahas? Hinuli niyo ng buhay yata eh. Paano ginawa niyo?
Napatay po dyan. Nagpapanik na po kami noon eh.
Kayong dalawa lang?
Opo.
Kayong dalawa lang ang pumatay?
Hindi po, nagbali nagtawag po ako ng kwan. <laughs> Nagtawag po ako ng relative, sir.
Ah, ah, maraming mga dumating ng tao. Ah, may, may mga pamalo na agad siguro.
Opo.
Napansin ko itong mga pintuan nyo.
May, may space po sa baba.
Oh, pero hindi na kayang pumasok diyan nung ano, nung ahas.
Ahas.
Basta't nakasara.
Opo.
Kasi kanina galing kami dito, nakabukas yung pintuan nyo na naman. O, o, pagka dito, kasi palayan yung likod nyo, talagang may mga ahas diyan.
Opo.
Kagaya niya, may hinahanap kami dun sa school lang. Talagang habitat kasi nila ito. Kaya talagang hindi natin maiwasan na minsan-minsan maliligaw sila dito. Kung tayo natatakot tayo sa kanila, mas takot naman sila sa atin.
Mas takot sila sa atin.
Kaya lang kung minsan naliligaw sila dahil malabo yung mata nila.
Opo.
Marami silang kulang kakulangan sa senses. Kaya na aksidente na nakakapasok sila sa mga bahay. Itong ano, napansin ko yung pinto nyo, okay naman. Kaya panatiliin nyo lang na, na, na sarado.
Sarado.
Kasi kanina, tumatawag kami dito, nakabukas, tapos wala naman palang tao. Baka mamaya may ahas na naman na pumasok.
Ah, anong pangalan mo?
Vergel po.
Vergel, yung kapatid mo na may kwarto dito?
John Carl po.
Si Giancarlo. Uh-huh. Oh, shout out.
Ayan. Sorry, tao lang.
Ah, yung target po pala natin dito ay King Cobra.
Hindi
Kaya mapapalaban talaga ang Super Kokok.
Hindi po Black Cobra, King Cobra. Yan, hindi ko po first time yung makahuli ng King Cobra.
Uh.
First time mong mai-vlog.
Um, first time ko lang po may vlog.
Yes, sa mga nag-iisip na akala nila baguhan si Super Kokok, baguhan lang po siya sa vlogging. Pero tumanda na rin po ito sa panghuhuli ng alupong kung tawagin sa Nueva Ecija.
Tatlong beses na po akong nakahuli ng King Cobra na kasama ko una si Boss Lar, tapos yung pangalawa sa akin, tapos yung pangatlo dun sa mga kaibigan ko. Ma
Sasama sa atin, sa amin.
Okay,
Tara na, boss. Tabang niya pumasikan ni Oran. Wala, hindi nakisama yung panahon. Ma. Pag lumakas yung ulan, lililim tayo. Nako. Yari.
naka ganito pang kanya higa niya nung naabutan na namin nakakon eh.
Naka, nakatihaya siya na naka ganyan.
Oo, ganyan. Oo, nakihaya. Pero nung napansin ko na siya, parang kwan na yung mukha niya. Parang na, namumula na siya. Na naka-kwan. Na kita na na tapos lumapit yung pinsan ko, kinuha niya, yung parang pinump niya yung oo, oo, i-pump niya.
Sinubukan niyang ipump. Ka Ibig sabihin, nung nakita nyo, hindi na humihinga, wala nang pulso, ganun.
Oo, tapos pinump niya ng pinump. Tapos nung hinawakan ko naman siya, ma mainit ang katawan. Tapos nung dumating yung uncle ko na dalawa, binuhat namin na lima, pati yung bayaw ko na isa.
Pero wala sa isip nyo nun na...
Oh, wala sa isip namin na kinagat siya ng kwan kasi ang alam namin, high blood o sakit ng puso. Pero hindi namin alam na ganon. Kasi hindi ko napansin yung kwan niya dito nung binuhat ko kasi ang hawak-hawak ko sa kanya yung ulo. Yung dalawang uncle ko, tag-isa nilang balikat, yung pinsan ko, tag-isa nilang paa. Kasi malaking tao, hindi namin rin kaya na buhatin na basta-basta.
Pero yung lugar na yan, nakakakita kayo talaga dyan ng mga ahas.
Oh, meron, meron.
Yung tungkol dun sa aso niya, namatay din daw yung aso.
Oh, yun ang sinasabi nila, gulat din ako no, nung naalaman ko na ganun. Pati yung aso, eh, ka, eh, kako, bakit? Pero yung aso niya niyon, sumasama sa kanya.
Hmm.
Palaging sumasama.
Dito na namin nakita yung
Diyan siya nakahiga.
Oh, dito yung puwit niya, dito yung ulo niya.
Eh, akala ko lalayo tayo doon. Akala ko doon sa gawi doon.
Dito lang.
Ito'y nakakuan na.
Tagi ulo na ni.
Barangay na mismo ito. Durot may hangga ka rin. Ah,
Ulo na dito ay.
Kaya yung sinasabi ko kanina dito lang po pala. Ah,
Akala ko doon.
oh, sir, kaya magtatago yung king dito.
Dito po. Dito may butas din dito.
Marami. Marami dito. Itong alam, alam ko dito eh.
Meron pa po dyan eh. At tapos dyan, malaki dyan doon sa mayroon.
Mga daga.
Ayan dito.
Mga daga. Mga daga ay pumasok.
Diyan o, maraming butas.
Kasi dito na namin siyang mismong kinuha na.
Baka dito kasi nga tabi dyan
Dinampot.
Tadya, tan na ni, Joe, tan na ni.
Hindi naman siya nag-ano dyan eh.
Hindi, nung pumasok dyan.
Pero binababaan po to.
Dadahan lang po. Eh, dito po, sir, sir, mamaya. Tamay, ilagay natin baka ma... Lagay natin. Dito, sir.
Nagmarka.
Gaano kalalim ito? Six six meters lang ito?
Ah, dito, sir. Dito ka lang mismo tatama. Sorry.
Abot pala eh.
Oh.
Hindi ka magdadala ng ano?
Basta makuhan ka lang. Huwag kang masyadong tatapak dyan sa mga kahoy, sir. Tatapak. Okay lang yung di basta dito ka lang.
Bakit mo tinanggal ang bota mo? Oh, wag wag nga sa kahoy.
Oo, sir.
Baka bumigay yung kahoy.
Oo.
Hindi po, ah, nakatabay po ako sa
Basta huwag ka lang masyadong kwan sa kahoy, sir. Kasi baka bababa yung kahoy, sir. Dito ka lang mismo na tatapak. Kasi okay lang, okay lang, sir. Hindi kwan niya.
Baka naman nakapuling-puling ito.
Yun, natapos na. Ha?
Guwang ba? Guwang ba yan?
Ah, hindi naman po masyadong malalim.
Ay, hindi masyadong malalim.
Sir, huwag masyadong maghawak dyan sa kahoy, sir.
Ah, sige. Nakatabay po ako.
Baka biglang...
Hindi dito nagtago yung hinahanap natin.
Hindi, tsaka hindi siya, hindi magpipirmis dito yun eh. Kumbaga naligaw lang dito yun.
Oo. Oo, naligaw ka.
<laughs> Hala, hindi tayo talaga pagbigyan ng panahon.
Pero pupuntahan ko na po yun doon.
Alin, alin.
Sakali, yung sa Matalahib.
Alin?
Yung sa kabila po. Pupuntahan ko na po yun doon.
Posibleng sa sapang ito nanggaling yung King Cobra na tumuklaw kay Mang Chris dahil ang lugar na ito ay ilang daang metro lamang kalayo doon sa likod ng barangay kung saan nagtatrabaho si Mang Chris.
Tagalog.
Ayan, oh, sobrang laki ng mga tinuturo nila dito. Kaya pala parang mga King Cobra yung ano, mga pinagbalatan, oh, sobrang laki.
Ang laki. Patingin nga yung isa. Yan.
Trabaho. Ado, dalawa na po yung ano, tsaka po siya, tinuturo nga po yung isa doon kanina na nanghaharang ng ano, cobra. Ay, oh, yung cobra nanghaharang sa daan.
Allah, Allah, lapad oh.
Ah,
Ang la-, ang lalaking.
laki. Giganting cobra.
Oh, ano? Anong tsansa na ma-, makakana mo yan?
Ay,
Nasa one hundred fifty meters pa lang hanggang doon sa ano.
sobrang kapal yung sukal pero subukan natin mahuli ito. Kasi ito yung mga kinakatakutan ng mga tao dito eh. Yung pinakamalaki oh, doon oh. Yung isa, yung isa naman po dito, tapos yung isa dito.
Sabihin, hindi isa yun.
Opo, kasi buong buo po yun doon eh.
Saan kaya nagpunta yun? Hindi mo muna lilinisin yung paligid.
Hindi na po kasi papunta po sa kalsada eh.
Naku, patay.
Ay, ay po ba tayo ha? Nasiba, ay na siguro yun. Nasiba to.
Kung makikita yun. Oh, okay ba?
Meron, meron na, meron na po nakikita mga pinag-apakan ng paa ng daga.
Ala na. Malay mo, yung daga na yun, kinain niya na.
Isa. Dito sana, sana dalawa.
Pinagluhan, no? Ayan. Kitang-kita.
Asan?
Ito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mga buntot.
Maliit naman yan, no?
Ito yung buntot niya, kaya, kaya malaki, maliit.
Kanya.
Yung box, boss. Ah, bakas. Bakas na bakas.
Baka bakas na lumipas yan.
Ay, hindi ko. Hindi pa ako nagkamali sa bakas.
Doon na malayo. Diyan nakakahuli si Ken.
Sana lang, walang hindi.
Hindi ko lang.
Pero isa lang, isa lang. Tapos tayo. Bata, layo ha? Alam mo yung hinahanap namin? Oh, ayan, layo. Makikita niyo rin pag nandyan.
Batukin. King tabla po. Pagkatulog.
Eh, emo, emo pa mo.
Ali po, alamin po kasi ito eh.
Um, nagnilakoyan po tang.
Opo. Nanti po kasi kita ko, nakalalamig danong. Ay, karte pa naman tutuloy ito makagula ko, bro.
Pangpangan damot. Diyan pa man nga. Bomba. Merong ano doon. Yung lupos. Tagalog sa lupos eh.
Saan may lupos? Itong gilid ng kalsada, maraming maraming ahas dito. Kaya ingat kayo pagka bababa kayo dito. Titignan nyo yung inaapakan nyo.
Napakalaki.
Mm-mm.
Ito ya.
Mm-mm.
Yun, yun. Ayan mo, yun mo ikot. Ayan. Yes. So.
Oh, shout out kanyo, shout out.
Shout out po sa super ko.
Ito yung totoo.
Nanonood ako ng mga
Ay, atras kayo. Huwag kayo masyado malapit.
Kilala niyo po?
Oo, kaibigan ko yung tatay niya.
Naka-video kami.
Ayan po.
O, lapit.
Si Boss Lar at si Super Coco.
O, layo, layo, ah.
Ah, po kasi na bang boss Lar?
Makikita nyo din mamaya pag nakalabas na.
O, pag nakalabas na, makikita nyo rin, atras kayo.
Ada pagkita da.
Ayun na, lumabas na.
Ada pagkita da.
Oh, oh, oh.
Nagbayat ko, nagbayat, agbuybuya ti kasi. Sulong obra terapi nga ko.
Uy, umutot. Ay, yan. Oh, boss, oh.
Eh? Mm-hmm. Dudura, dudura.
Cobra talaga. Cobra talaga.
Siyempre, cobra.
Oo, cobra.
Uy, iba na yata yan.
Hindi po. Siya rin
Gumanon yung kanya, ulo niya. Ay! Babae, babae.
Kill.
Laki, oh. Ay, ay, nagdakalan! Nagdadakkalan! Ay!
Okay.
Ay, picture si Kabal! Picture! Picture kay! Picture nagdakalan! Ay! Nagdakalan! Pwede ba ikaman, sir? Ay! Ay, may
Awan, nala na julo na eh.
Shout Shout out!
Out, idol!
Huwag ka dito bumaba, baka mamaya sagpangin yung paa mo. Wala na akong labandera.
Wala ka ng katulong, no?
Hey! Laki!
Hmm.
Laki!
Hmm. Bakit? Ay, hindi. May laman siguro yung tiyan niya, kaya ganyan.
Mas malaki daw.
Parang, oh, oh, atras, atras.
Baka king cobra yan.
Isa ka pang, isa ka pang king cobra.
Ayan, ay, nagdakalan!
Ay, Ah, paras dala na yan.
Ang laki!
Photo duwala.
Puro nangisit. Ay, pareho!
Cobra mga yan, cobra.
Opo. Cobrang malaki.
Tumuto ka, ay pumapatay ng tao yan.
Ay, mas malaki yung isa.
Ayan po.
Haan, mas malaki yun.
Meron, meron pong kinain, oh.
Ay, buntis.
Buntis?
Ay.
Buntis, sir?
Hindi, may kinain.
Buntis? Ah.
Kinain.
Kakagat yan. Ay, itlog niya.
Wait lang.
Oh, anda ka na lang tingnan.
Yan, oh, parang, parang king cobra yung mga nakikita pala nila dito.
Sige, taas.
Philippine Cobra, Philippine Cobra.
Ko po lagi. Ito pong lugar nyo talaga. Ito po yung habitat ng cobra.
Marami.
Mula, mula po doon sa sulok doon, apat na hunos yung nakita niya.
Yan, karamihan po nandito po po yung
Dalawa pa lang po yung nakakuha namin. Kaya ibig sabihin, nandyan pa sila.
Oh, kaya kung namimitas po kayo ng mga okra, ay,
Andyan, sigurado meron dyan, ano no?
Dapat po tinitignan nyo ano, tinitignan nyo yung inaapakan nyo lang. Patpat at saka tinitignan nyo yung aapakan nyo, wala po kayong problema dito. Kasi kung hindi nyo ito maapakan, hindi po ito...
How about kung na, nangingitlog sila? Yun, matapang daw sila eh.
Eh, kwento, kwento lang po yun.
Ay, wala. Hindi sila kakagat din.
Parehas lang po, parehas lang po yun.
Ah.
Basta hindi daw mapan ako.
Itim. Itim, ito oh. Ay, big.
Laki. Ba't yung karaniwan na hinuhuli nyo, iba yung kulay?
Ayun. Oh, iyat, iyat, iyatras mo yung kanyang papunta kang mukha.
Parang kulay yellow. Eh dito sa Cagayan na kwan, kulay itim.
Ayan na.
Oo.
Kel.
Mula, mula,
Ulag.
Negro yung mga kwan dito, ano? Ahas.
mula, mula Nueva Vizcaya, ganyan.
Ay, itim.
Itong kabuuan ng Cagayan, Cagayan Valley, buong Cagayan Valley, maitim ang cobra.
Bubuk bubuksan ko lahat para makita. Ayan. Para ay, ito boss, boka.
Ano, mas lalo yung napanood ko na video nyo, yung sa may puno ng saging.
Boka.
Ano yun, walo ata na yung nakuha nyo doon.
Ah,
Karagol na.
Walo.
ako, walong saging.
Wa, hindi, walong kwan, walong cobra.
Oh, walong cobra. Hmm. Ay, nakadilaw, na damit.
Oo.
Ah, yan po. Yan po, boss. Diyan niya po papunta, boss. Bundok.
Ay! <laughs> Ang laki.
Kill!
Mm-hmm.
Darakil.
Hindi!
Oo.
Oy! Cobra talaga.
Darakil tiulag.
Nangitlog ata.
Hindi.
Oo, ko.
Hindi, manaklan. Ay, tanong. Ay, hindi naman.
Ata ti mangkamat kanya na. Okay na. Ne.
Yan.
Eh, akala ko ulo.
Ne.
Akala ko ulo niya.
Hindi, doon pupunta na po kitang kahit hindi natin niya naman po, boss.
Ibig sabihin, hanggang dyan na lang talaga siya.
Ne, pati kag tiwala nga patay kigid. <laughs>
Meron. Tan.
Ay, nako.
Lumapit kang bagya.
Yung mga lapit.
Ha?
Oh, gumagalaw na yung ano.
Wala akong talpakan.
Oh, may butas dyan.
Eh.
Oo.
Anak kobra. Dalawa ata.
Oo.
Ay, sige pa.
Oo. Oo.
Wow! Wow!
Oo.
Camera. Doon sa camera, hindi sa fans.
Harap ka, Kenny.
Tiulag.
Lag!
Bagamat wala tayong nakitang king cobra, tatlong naglalakihang itim na cobra ang ating nahuli di kalayuan sa pinangyarihan ng insidente at di rin kalayuan sa mga kabahayan. Ang mga lunggang hinukay natin ay lantad, ngunit hindi nakikita ng mga tao ang mga ahas. Ito ay dahil sa perpekto nilang camouflage at sadya din naman silang nagtatago. Panatilihin lamang nating malinis ang kapaligiran at huwag tangkaing patayin ng ahas kung makakita nito. Marami na ang napahamak sa tangkang pagpatay ng makamandag na ahas. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video.